Hello po mga kalodi. Isa na naman pong mapagpalang araw para sa ating lahat. At welcome po ulit sa aking YouTube channel. At ngayong araw po, nandito po ako sa Gateway. Pasyal-pasyal daw habang may time. Ayan, kasama ko po si Mang Jimmy. At yung aking grandson. Grandson! Grandson! Grandson, say hello to my vlog. Be my hello! Hello, hello! Ayan na, bumukas na.
Bababa na. Bye. Pinipindot kasi.
Ang likot.
Thank you. Fourth floor. Second floor.
La, la, la.
Lo.
Mabilisan.
Lagot.
Very good boy.
Lo, saan tayo? Lo, sama ka.
Obey your mama and papa. Okay? Be a good boy.
Okay. Approve.
Okay?
Approve.
Approve?
Approve. Approve. Approve.
Approve?
Appear. Appear. Appear.
Study well and dream to become president of the Philippines. Okay?
Okay.
Very good.
Thank you. Masyado tayong maaga dito. Wala pang mga tao. Mali yung binabaan natin. Yung sa kinainan natin dati. Doon lang sa affordable, di ba, mga kalodi? Ay kakain dun sa hindi natin kayang bayaran. Huwag tayong gumaya sa iba na nangungutang ng pangkain. Okay, pakita ko sa ano, apo ko. Apong makulit.
Okay, diyan ka na.
Ang aga naman mangulit nito.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
<laughs> Ang kulit. Ang kulit ng apo. Wala kasi siyang bantay eh, kaya sinama namin. Yung mama, nasa work. Yung papa, nasa work din. Yung dalawang kuya, papasok sa school. Kaya ang bata, walang kasama. World Kitchen. Madet, ito ba yung three four nine? Lahat ng klase, marami ba yun?
Ano?
Parang ano lang siya, appetite.
Hindi. Ano yan? Lunch, lunch set yun.
Kaya nga. Sige, yun na lang.
Ano? Diyan na lang o doon sa gusto niyo?
Parang mas gusto ko rin eh, kasi makakapili ako ng...
Sa?
Eh, pwede rin dyan. World Kitchen. You know. Magmumukbang daw kami. Kaso ang kulit ng apo, paano tayo makakapagmukbang niyan?
Tara na, doon na lang daw sa ano niyo.
Gusto mo ron? Gusto mo ron, Bot? Yung lunch na, na ano parang set na.
Kasi yung M R T. Bababa tayo. Sa baba yun. Dito. Dito. Dito.
Tapos na yung pagkain nyo.
Likot ng apo. Sabihin mo, hello vlog. Dali, ayun si baby oh. Sabihin mo, hello vlog. How are you? I'm fine, thank you.
Mauna ka, para wala mo kami, hindi ko lang po gano'n.
Grabe ka nang paunahin mo ko. Sa likuran na lang ako. Tal ayaw mo namang humarap. Likod na lang.
Short video lang to. Pag ganyan kalikot ang kasama namin, napapauwi kami ng maaga.
Dapat may pinaka-score kasi three hours
Oh, karga na, nagpupumiglas pa. Gustong manggulo talaga. Hi, vlog!
Elevator. Elevator.
Bot! Bot! Sama natin sila Jack Jack. Gusto nila.
Tawagan mo. Tawagan mo.
Ikaw mali tumawag kay Jack. Gusto nila. Sama na natin.
Ah, hindi sasama. Hindi lang, baka ako na naman gagastos.
Hindi, pwede kayo dito, amo. Pwede naman card. Ay, hi vlog. My grandson is crying. <laughs> Alam, may pulis. Alam, may pulis. Huwag ka iyak, may pulis. Huhulihin ka. May pulis sa Gateway. Oh my God. Marugame.
Dumi, putik yan.
Kuluan pala dito. Hello, vlog.
May rice na ba yan kasama?
Ano dyan?
Ayun sa mga na yun. Ano yung mga na yun? Sige na! Beef. Ano yung Tamagotchi na yun? May rice yun?
Meron gyudon. Rice siya.
Hindi eh. Noodles yan eh. Yung mga udon. Chicken and beef na lang ako. Teriyaki.
Sa'yo?
Kami kami. Hindi, yung malambot lang.
Chicken and beef. Gusto mo?
O yan, pwede na yan.
Ayun na lang.
O yan.
Hindi, ako yung kumain nun.
Cup noodles na yan, o, tag ninety-five. May may sabaw.
Ano, ayaw ni Jack Jack?
Tawagan ko, ayaw sumagot eh.
Baka busy pa. Tapos madek tubig lang ah. Ayaw niya ng kanin? Ayaw mo ng kanin?
Kanin nga, tsaka yan.
Yeah. Tigil mo muna yan. Post mo muna yan. Mahanap na tayo pwesto.
Halika na, halika na, halika na. Mm-hmm. Paalam na po mga kalodi. Nagtatantrum na yung aking grandson. Paalam na po. See you po ulit sa next vlog. Bye-bye po and God bless. Paalam ka na, dali. Papatayin ko na yung, papatayin ko na yung vlog. Dali, sabihin mo bye-bye. Sige, sabihin mo bye-bye. Halika na. Bye-bye na po. See you po ulit sa next vlog. Bye-bye.